Naniniwala po ba kayo sa mga traditional healing practices?
Oo. Ano yung hati eh?
Oo naman!
Opo.
Dati? Yun, dati. Medyo.
Hindi eh.
Uh, hindi.
Bakit po?
Eh kasi nga nakaugalian na natin at saka effective naman.
Kasi hindi tumatalab sa anak ko yun.
Mm.
Doktor pa din. Pero yung iba syempre, naniniwala. Kasi effective sa kanila.
Eh kung di ka naniniwala naman, eh gumaling ka naman eh.
Base na lang sa experience ko, at saka yung lola ko kasi sa probinsya, nanggagamot din siya.
Kasi, ano, saksi kasi ako sa lola ko kasi naghihilot yon.
Mas naniniwala kasi ako sa science compared sa mga, ayun nga, traditional na practices na ginagawa sa Philippines.
Kasi uh, di sila naman sa tamang practice sa katulad ng doktor, mga ganun.
Sa modernong panahon, naniniwala ka pa ba sa manggagamot? Mabilis ang pagbabago pagdating sa kung paano tayo magamot. Mula sa mga dahon-dahon tungo sa mga modernong makinarya na makakatulong upang mas bumilis ang ating paggaling. Nakakapagtaka, nasaan na kaya sila? Ang mga unang taong nagpapagaling na di na nangangailangang magpainom pa ng kung anong gamot. Paghahaplos, pagdadasal, langis at kandila lamang ang kailangan.
Sa kanilang mga kamay na nagtataglay ng likas na himalay na babalo, may gamot,
may kagalingan,
at misteryo ng kaluluwa.
Sa paglapat ng usok ng apoy ng isang puting kandila, itim na imahe ang iyong makikita.
Ito na ba ang sagot sa iyong kasakitan? Ako si Yshimie Relacion.
Ako si Mark Jonathan Madrid.
At sabay-sabay nating tuklasin ang anino sa apoy ng kandila.
Sa lugar ng Caloocan City sa Bagong Silang, nakahanap ang aming grupo ng dalawang manggagamot gamit ang hilot at tawas. Sa dokumentaryong ito, aalamin natin ang buhay ng isang mangtatawas at manghihilot at kung ano na ang kanilang mga napagdaan sa buhay bilang tradisyonal na manggagamot. Sa maliit na espasyo at pinagtagpi-tagping kahoy at yero na to nakatira si Nanay Alita kasama ang kanyang mga anak. Mahirap man ang buhay, mas nananaig sa kanyang mukha ang ngiti at pagiging kontento sa kung ano ang meron siya.
Ano po yung pangalan niyo tsaka ilang taon na po kayo?
Si Alita Balon po ako. Uh, sixty-four years old na po ako.
Uh, Gano'n niyo na po katagal ginagawa yung panggagamot po?
Ano pa lang po ako eh, bata pa ako eh.
Hmm.
Nagsimula na ako kasi mana-mana ba gawa. Mana-mana sa magulang, sa mga kamag-anak. Simula sa mga kamag-anak ko hanggang sa magulang ko. Hindi ko nga alam nga marunong ako eh. Basta parang sinubok lang ako nung panahon nung bago kami natira dito. May lumapit sa akin mag-ina, nagpa, magpapahilot. Sabi ko, hindi ako marunong. Sabi niya, nag, nagtitiwala daw sa, sa akin na mapagaling ko daw yung anak niya. Ginawa ko. Ngayon, eh, yung mag-ina na yun, hindi ko na nakita hanggang ngayon.
Hmm.
Hanggang na yun, nagsimula na yung marami na tao nga naglalapit sa akin.
Masaya naman po kayo sa panggagamot niyo po?
Oo, kasi da, masaya naman ako kasi nakakatulong ako sa kapwa ko. Napapagaling ko naman sila. Ngayon, eh, dami noon sa akin nagsasabi na iwanan ko dahil nagkakasakit din ang mga anak ko. Kaso lang, parang nanaginip ako ba ng santo, Santo Niño, ganun, na, na galing daw ako sa malayong lakad tapos ano, may dumating, madami daw tao na dinatnan ko rito sa bahay ko, nagpapagamot. Sabi ko, hindi ako manggagamot. Tapos, wala akong santo. Pa, tapos, nagkaroon ako ng santo doon sa likod ng pintuan, parang gumalaw ang ulo, gumanyan. Tapos, ang kinukuha ko doon na langis, doon sa may baso na may anong ilaw. Doon ko yung inano. Sa daming tao na yun, nagamot ko daw lahat yun sa panaginip ko.
Hmm.
Kaya tinuloy-tuloy ko hanggang ngayon.
Sa tingin niyo po, sa mga susunod pa pong taon, sa tingin niyo manggagamot pa rin po ba kayo?
Parang nagsisimula sa panganay ko. Kasi nagsisimula na sa maghilot doon sa Harmony. Nilalapitan na rin siya ng tao.
Hmm. Yung, ah, mga ginagamit niyo po sa panggagamot po, saan niyo po ito nakukuha?
Ay, langis lang ng niyog po ang ginagamit ko. Tapos pag nagtatawas ako, nagdadasal lang ako. Hindi wala akong ginagamit na mga Latin-Latin, mga ano, wala akong ginagamit noon.
Yun.
Pati nga Pentecostal nga sa akin nagpapagamot kasi hindi daw ako marunong sa bulong-bulong. Eh kasi hindi naman ako naniwala doon sa bulong-bulong eh.
Hmm.
Basta nananala, na, nanalig, nanalig lang ako sa Panginoon na matutulungan niya ako na mapagaling ko ang kapwa.
Um, kapag naggagamot po kayo, ano po yung kadalasang ibinibigay po sa inyo or ibinabayad po sa inyo ng mga nagpapagamot?
Binibigyan ako ng ano, ng pera, pero pag malaki na, hindi eh, tumatanggi na ako kasi hindi ako naniningil.
Mm.
Kasi nung nagisnan ko sa magulang ko, hindi sila naniningil. Tama na sila, bibigyan minsan bigas, mga manok, ganon. Ngayon, mga, mga pera na, mga barya-barya. Kaya ako hindi ako naniningil.
Sapat naman po yung mga ano, 'pag nagbibigay po sila, sapat naman po sa pang-araw-araw po.
Opo, minsan nakakabili ako ng bigas isang kilo. Eh, kaya ngayon, mahal-mahal bigas, hindi ako nakakabili.
Hmm, gaano po katagal yung inaabot ng panggagamot niyo po?
<laughs> Saglit lang po.
Ay, hindi na man inaabot ng isang oras, saglit ng hilot, oo.
Ah, saglit lang po talaga. After po nung panggagamot niyo po, ano pong ginagawa niyo po? Nagdadasal po ba kayo pagkatapos?
Ano na lang, nananalangin ako sa Panginoon nga gano'n.
Ah, eh, ano po, karanasan niyo po bilang manggagamot, meron na po bang ano, mga kababalaghan ng nangyari po sa inyo dahil po sa panggagamot niyo?
Wala pa man din.
Wala pa naman po.
Oo. Kasi 'pag malakas ka manalangin, manalig sa Panginoon, walang pagsubok mangyayari sa'yo. Yung pagsubok sa pamilya ko, gano'n ang naranasan ko sa buhay ko, pero kung parte sa akin wala. Pero pagkakasakit, nagkakasakit din ako, naga ginagamot ko sarili ko. O kagaya na nagkasakit ako, dinala ako sa doktor, hindi naman ako gumaling, ako lang din nagpapagaling sa sarili ko.
May karanasan na po ba kayo na, um, parang may hindi po magandang nangyari sa pasyente niyo kaya parang pinagbayad po kayo nung pasyente niyo po?
Wala po, wala pa po. Wala pa naman may nagreklamo sa akin, maninira mayro'n.
<chuckles>
<laughs> Pero panggagamot ko wala pa naman nangyari.
Ah. Nabanggit niyo na nga po na may naninira po. Ano po yung masasabi niyo po sa mga taong hindi naniniwala po sa kakayahan niyo po?
Opo. Ay, sabi ko sa kanila, bahala na ang Diyos sa kanila. Pero ako basta nakakatulong ako sa kapwa ko.
Sa mga ano naman po, mga manggagamot po na katulad niyo, ano naman pong mensahe niyo po sa kanila?
Ay wala, hindi ko na po sila ginapakialaman, kanya-kanya kami diskarte. <laughs>
Sa di kalayuang bahay ni Nanay Alita, natagpuan namin si Nanay Salvacion na dating naninirahan sa Camarines Sur na ngayon ay nasa lugar na rin ng Caloocan City. Dati siyang manggagamot sa iba't ibang lugar katulad ng Bicol, Bulacan, Makati at marami pang iba.
Salvacion Tolentino Culla, uh, fifty-eight years old.
Gaano na po kayo katagal na naggagamot or nagtatawas po?
thirty-four, September twenty-nine, nineteen eighty-eight.
Matagal na rin po. So, paano po kayo nagsimula? Ano po yung naging ano po?
Ah, siguro dahil nagkasakit ako na walang lunas, ako ang napili na nagpagamot ako sa isang manggagamot, ngunit ang makakagaling daw ng sakit ko, kundi ako lang man. Tatlong mang, uh, apat na manggagamot ang naggamot sa akin, walang naka, nakapagaling kundi ako lang sa sarili.
Nagpagaling sa sarili niyo. Paano niyo po natutunan yung panggagamot po?
Ano, yung binigay sa akin ng lahat ng paggagamot ko galing sa yung mga sapi ba, sapi. Ah. Kasi pero ang pinakaninuno namin, manggagam, maraming manggagamot sa mga ninuno namin. Sa magkakapatid, dalawa na, dalawa lang kami. Yung panganay namin at saka ako. Pero ako ang tumagal na mag manggamot. Kasi almost thirty-four years na ako.
Sa panggagamot po ba is, masaya po ba kayo sa ginagawa niyo ngayon?
Masaya, nakakatulong ako sa tao. Pero dapat four years lang ako ng gamot. At kaso may binig- binigyan ako ng isang pagsubok na after na makagamot ako ng four years, may ibinigay sa akin na may sakit na tinanggihan na ng mga doktor, as in sa Bicol. Inayawan na ng mga doktor, tatlong hospital, inayawan siya. Ngayon, dahil sa tawas lang, naggumaling. Sa, sa Tagalog, ay sa Bicol, Santiguar. Na, nadala siya doon, gumaling siya. At doon naman nagsimula ako magdire-diretso hanggang ngayon. Pero nakarating na, na ako kung saan saan lugar sa paggagamot.
So, sa mga, sa mga lugar na po kayo nakarating dahil po sa panggagamot niyo?
Hanggang Bataan. Ah, Bataan, Mariveles, Bataan, ah, Balanga, Bataan, Kawayan, Isabela, ah, Laoag. Sa paggagamot lang yan. At is ah, Batangas, ah, Laguna. Pero ang pinakaano ko talagang paggagamot ko sa Bicol. Hanggang paggagamot ko, pinggan lang ang gamit ko, tatawas, tapos kandila, langis, yan lang ang gamit ko. Wala akong ibang gamot. Yun lang ang gawain.
Nakikita niyo pa po ba yung sarili niyo na manggamot pa po sa mga susunod na taon?
Sana, dire-diretso, hanggang buhay. Hanggang buhay ako, mayroon naman akong ano, pangako sa sarili ko.
Nasabi niyo po kanina yung mga ginagamit niyo sa pantatawas. Saan niyo po ito nakuha?
Sa yung sabi ko nga, ang sumasapi sa akin, nasa kuweba. Sa kuweba.
Gum- gumagamit po ba kayo ng dasal o pare?
Basta kung anong ibigay sa akin na isa, ano ko lang, yun lang ang paggagamot ko. Kung pagdating mo, pag min, minsan, pagdating mo pa lang, alam ko na na may sakit ka, kung anong sakit mo. Pero hindi na ako yung mga pulso-pulso. Mukha pa lang ay, ayos na. Pag nakikita ko ganyan.
Gaano po katagal or gaano po katagal umaabot ang isang panggagamot po?
Sa isang gamutan ko, pag ano,
Apo, sa isa pong pasyente, gaano po katagal siyang ginagamot?
wala, minutes lang, seconds.
Ah, minuto lang po. Mabilis lang din po. May nangyari na po bang kababalaghan sa inyo dahil sa panggagamot nyo?
Ay, yung paggagamot ko, yung gaya sa, yung mayaman sa Makati, pina, ano ako, parang bin, ibinalik sa akin kasi yung pasyente ko sa Makati, pumayat. Pinapayat siya, ten years na hindi nakakabiyahe. Eh, nagpatawa siya sa, sa phone lang, sa phone. Nag, ano, ayaw ko talagang tanggapin kasi parang aswang na siya, parang bruha, at saka parang mamamatay na.
In pag kinabukasan, nakatayo na yung tao. O kaya yun, parang pasasalamat niya, pumunta siya dito sa akin.
Sa mga ganong case po na hindi po ba kayo natatakot na baka hindi nyo siya magamot dahil sobrang lala na nung, narar nung pakiramdam?
Pag ano, tinatapat ko, pag di ko kaya, sasabihin ko agad sa kanya. Kaya kitang gamutin, pero pag hindi ko kaya, nasa pintuan ka pala, sabihan kita, hindi ko yan kaya. Balik na kayo. Sa doktor yan. Pag doktor, doktor. Pag sa, sa akin, sa akin. Pag tapos ka na sa akin, pag galing ka doktor, tapos ginamot na kita, ulit ka ulit ng doktor kung nandun pa ang sakit mo. Para malaman mo kung talagang gumaling ka sa akin o hindi.
May karanasan na po ba kayo na may nagreklamo pong pasyente nyo?
Sa awa naman ng Diyos, wala pa.
Wala po. Buti.
Sa awa naman ng Diyos, wala pa.
And sa tingin niyo po ba meron kayong ah, kamag-anak o yung mga anak niyo po na pwede magmana ng mga ginagawa niyo po?
Meron na, yung anong alaga ko mula ten months old. Ngayon, marunong na, siya lang naghihilot sa akin.
So, Nay, ano pong masasabi niyo sa mga taong hindi po naniniwala sa mga ganitong uri ng panggagamot?
Sa akin, kanya, sa, sa mga hindi naniniwala, wala tayong magagawa dyan dahil hindi sila naniniwala. Pero pag, kahit na hindi naniniwala sa akin, pag pumunta sa akin, gagamutin pa rin kita. Pag, pag gusto mo magpagamot.
So, tinatanggap niyo pa rin po no kahit ano,
Oh, kahit anong mga sabihin nila, sasabihin nila, ay, naggumaling ako doon sa ganyan. Okay lang. Basta ginawa ko naman ang kaya ko.
makakaya niyo po.
Oo, anong kaya ko sa kanya.
So, last question po natin is, ano po ang mensahe niyo sa mga katulad niyo pong nagtatawas or nanggagamot po?
Huwag nilang abusuhin ang tao. Kasi pa ang, ang kakayahan namin bigay sa amin ng Diyos na para makatulong sa mga ano, wala, mga wala o ganun na, na mga tao na nagkakasakit na walang lunas. Gawin nila ng maayos para hindi sila makasakit. Huwag nilang lulukuhin ang tao na depresyuhan ng isang tao, tatlong libo para gumaling ka.
Yun na, ah, maraming salamat po sa pagpayag po na interviewin po namin kayo. Yun na po lahat. Uh, meron po kaming hinanda po na ibibigay po sa inyo.
Ay, <laughs> may,
Pang pagpapasalamat lang po na
Maliit na tulong lang po siya.
may kasama pa ba yun? Kahit wala na, okay na eh. <laughs>
Isang mahabang araw ang natapos, natapos ng may kaalaman at maraming realisasyon. Sa dokumentaryong ito, nakita natin ang malalim na ugnayan ng mga Pilipino sa kanilang kultura at paniniwala sa mga pamamaraang panggamot na tradisyonal dahil hanggang ngayon, hindi pa din namamatay ang pananalig ng mga Pilipino sa gantong klase ng paraan ng panggagamot. Iba't iba man ang paniniwala, naway huwag natin kalimutang rumispeto. Respeto sa mga gustong paniwalaan at ginagawa ng ating kapwa, hangga't wala silang sinasaktan at tinatapakang tao. Sa bawat latay ng tradisyonal na panggagamot, natatangi ang alamat ng kultura at kaalaman ng mga ninuno.
Ang kanilang pamana ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at kagalingan sa ating kasalukuyang panahon. Maraming salamat. Muli, ako si Yshimie Relacion.
Ako si Mark Jonathan Madrid at ito ang
At ito ang